Ang huling performance ni April Boy Regino, sa ASAP stage kasama sina Angeline Quinto, at Darren Espanto. Alamin ngayon. Kapamilya Trending.ph. Mag-subscribe, like and share na kapamilya. Nagbigay pugay ang Sunday Variety Show na ASAP, sa namayapang April Boy Regino. Sa ASAP stage ay nagkaroon ng pinakahuling performance si April Boy Regino. Kaduet ni April Boy Regino, ang teleserye theme song queen na si Angeline Quinto at si Darren Espanto. Napakalaki ng naiambag ng nag-iisang April Boy Regino, sa music entertainment industry. Ilan sa mga di malilimutang awitin ni April Boy Regino, ang Umiiyak ang Puso. Nagduet ang namayapang si April Boy Regino, kasama si Angeline Quinto at Darren Espanto. Napakaganda pere ng boses ni April Boy Regino. Tatak April Boy Regino. Gayon din si Angeline Quinto, napakaganda rin ng kanyang boses, an angelic voice. Napakaganda rin ng boses ni Darren Espanto, pagbirit ang ginawa ni Darren sa kanta ni April Boy Regino. Namayapa ang isa sa mga jukebox king ng Pilipinas, na si April Boy noong Biyernes, December 4, 2020. Mga kaasap, ano po ang reaksyon ninyo sa video na ito? Comment lang mga kaasap, sa comment section below. Mga kaasap, nagustuhan po ba ninyo ang video na ito? Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, ay please consider ninyo na pong mag-subscribe, at pindutin ang notification bell for more ASAP reviews, more updates, and more showbiz balitaan. Thank you.